Patay sa pananaga ang isang kindergarten student sa Asipulo, Ifugao. Ang suspect nag-amok sa tapat ng eskwelahan. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
May duguan, ang ilan nakabenda ang ibang bahagi ng katawan. Ang isa akay-akay pa, tila hirap maglakad, kaya kailangan ng i-wheelchair. Ito ang eksena matapos managa ng isang lalaki sa labas ng isang paaralan sa Asipulo, Ifugao. Agad isinugod sa pagamutan ang labing isang biktima. Yun nga lang, dead on arrival ang isa sa kanila. Nagtamo ng taga sa leeg ang limang taong gulang na lalaki na siyang ikinamatay. Ang suspect patay rin matapos mabaril sa engkwentro ng mga pulis. Kinilala siya na si Davis Bulong, kuwarenta y kwatro anyos. Base sa investigasyon, sa dalawang barangay muna na naga si Bulong at nang makarating sa harapan ng Central Sipulo Central School, doon na ulit nag-amok. Dito na nga nakasalubong ang apat na menor de edad. Posible raw may kapansanan sa pag-iisip ang suspect na dati na palang nakasuhan ng murder at frustrated murder.
May hallucination siya. May sumusunod daw sa kanya na papatay sa kanya. Sinabi sa tatay. So, yan ang sinabi ng tatay sa akin. So, parang uh, nakikita ko rito, parang may mental uh, problem siya.
Sa ngayon, nagsasagawa ng debriefing ang punong bayan para sa mga estudyante at mga residente sa lugar.
Talagang natatakot ang mga tao na lumabas at pati mga parents, they really ask for the children not to go to school yet. But we instructed our teachers, as usual, pag may disruption, to give activity to the children who are still at their home.
Wala namang pasok ang paaralan at naka-modular learning muna ang mga estudyante. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.